Di ba sinabi ko naman sa'yo na kinakahiya ko yung trabaho mo?
Sakto, 20 mil. Balik mo na lang pag kailangan, kaya mo na.
Wala akong pambayad sa utang ko eh. Kaya bayaw. Hoy, Romel. Alis muna ako ah. May pupuntahan ako.
Saan ka naman pupunta?
Doon, maghahanap ako ng pampuhunan sa negosyo ko.
Saan ka naman maghahanap?
Basta, kaya aalis na ako.
Di ba sabi ko naman sa'yo, huwag ka na maghanap? Eh, kumikita naman ako dito sa ano ko, pangangalakal ko ah.
Ano ba? Di ba sinabi ko naman sa'yo na kinakahiya ko yung trabaho mo? Sige na, aalis na ako. Tatanghaliin pa ako sa'yo eh.
Sige na, ingat ka na lang. Ay, nako. Ang hirap makapag-asawa ng ambisyosa.
Saan naman pupunta yon?
Ewan ko. Eh, kung saan-saan maghahanap na mauutangan yun.
Ay nako pre, di lang yun ako kontento sa kinikita mo.
Kanino kaya ako lalapit ngayon? Alam ko na. Kakapalan ko na lang yung mukha ko. Lalapit ako kay Bayaw. Ah, andyan ba si Ronnie?
Oh, bayaw. Hindi ka, pasok.
Bayaw, magandang tanghali sa'yo.
Oh,
Eh, kailangan ko kasi magnegosyo eh. Wala akong malapitan.
Ano ba yan, bayaw? Di ba sabi ko naman sa inyo, na kapag kailangan nyo ng pangpuhunan, eh puntahan nyo lang ako dito.
Ay nako, alam mo naman yung kapatid mo. Masyadong mataas yung pride.
Hayaan mo yun si Romel. Gusto niya lang talaga ng kalakal. Magkano bang kailangan mo?
Ah, 20 mil sana eh. Panimula ko lang sa online business ko.
Sandali lang ah.
7, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Sakto, 20 mil. Balik mo na lang pag kailangan, kaya mo na.
Nako, salamat bayaw ha. Palalaguin ko to. Ah, di na ako magtatagal. Alis na ako ah.
O baka gusto mo kumain muna.
Ah, huwag na. Alis na ako. Salamat talaga dito ah.
Oh, sige. Sige, ayos lang. Ingat ka.
O tara, kumain na tayo, Romel.
Ano ulam?
Lechon.
Sila. Tapos kahapon, daming parcel dumating.
Huwag ka na maraming dada. Tara, kain na tayo. Uy, Romel. Halika nga dito.
Oh, bakit?
May pera ka ba dyan?
Bakit nga?
Eh, kailangan kasi magbayad sa utang ko eh.
Kanino ka ba nagkautang?
Basta huwag ka na magtanong. Tatanong lang naman ako eh kung may pera ka.
May pera nga ako dito, pero kanino ka nga nagkautang? Tsaka, magkano ba kasi yung utang mo?
Kay Ronnie, sa kapatid mo, 20 mil yung utang ko sa kanya.
Kay Ronnie? Ba't naman dun pa? Alam mo naman, hindi kami nagkakaintindihan nun eh.
Eh, wala akong ibang malapitan eh.
Paalak nga din sa buhay mo. Problema mo yung utang mo.
Uy, Romel! Romel, sige na oh. Babayaran ko naman yan eh.
Ewan ko sa'yo. Solusyonan mo yung problema mo. Utang.
Bayaw? Bayaw?
Ano yun? Ngayon ka ba nakabalik ah?
Ah, oo nga eh. Wala ka palang kasama dito.
Wala eh. Bakit?
Bayaw, wala akong pambayad sa utang ko eh.
Nako. Yun pa naman sana yung sasabihin ko sa'yo. Kasi may paggagamitan ako sa pera.
Yun na nga bayaw eh. Nagipit talaga ako. Nalugi kasi yung negosyo ko eh. Eh, wala na akong ibang paraan. Kaya alam ko naman na matagal ka nang iniwan ng asawa mo. Kaya bayaw,
Bayo, tumigil ka ah.
Lumabas ka.
Bayaw.
Ibahin mo ako, bayaw. Hindi ako ganyang tao. Tsaka, umalis ka na. Huwag mo nang isipin yung utang mo. Tsaka ito yung tatandaan mo. Huwag mo ikahiya yung hanap buhay ng asawa mo. Kaya ka nababaon sa utang kasi napaka-ambisyosa mo. Sige na, umalis ka na.